Ayan, inagahan na ng paghalo. Kahaba talaga ng ano natin dito. Ang ginagawa mga idol, yung mga C R tapos na mga idol. Waterline na lang. Ayan mga idol. Hanggang doon sa dulo. Mga ginagawa natin dito, yan mga C R tapos na. Ayan. Yan yung mga katabing ginagawa mga idol. Ayan. May mga casino din yan. Yung building niyan. Ayan. Ayan, dagat lang mga idol. Tabing dagat lang yan mga idol. Hmm. Hmm. Ayan, paikot. Ayan yung isang C R mga idol. Silitare. Ayan mga idol, yung nakita nyo, mga orange yan. Ah, naikabit na rin natin yung sanitary lahat oh. Ayan. Tapos yan yung isa. Kapahaba. Ayan. Ito yung C R na binago mga idol. Ayan. Dalawa. Ayan. Naghalo na yung tiyo ko. Yan yung drainage na sais. Ayan, swimming pool mga idol. Ayan, mga idol.